Ano?
Parang wala man ah.
Hindi mo narinig?
Hindi ko narinig. Tingnan natin.
<laughs>
Parang panibago ako mga karabas eh. Nagaw ko kay Bagwis. Nainggit ako sa kanya eh. Panay-panay ang pahuli. Mahaba pala yun?
Alim yan. Alam mo yun eh?
Parang wala man. Ano?
Uy!
Ang laki ng ano pala dito. Mga harabas.
Kahit mo makita. Oh, tapos.
Maliit lang ko ang.
Upuan mo pa eh.
Kaya nga, tayo muna ako.
Strawberry.
Good morning. Alas 4:28 ng umaga.
Uy, dilawan pa rin.
Ipin ko na ah.
Ang ganda pala ng dawi sa umaga. Kagabi, ang dawi maliliit.
Ay, wala man dami dito, Brad.
Ha? Oh! Dilaw pa rin?
Dilawan?
Dilawan.
Mga karabas, puro dilaw ang huli.
Kalaki.
Wala na ibang kulay.
Meron din pala.
Ha?
Meron din pala.
Meron din?
Kala ko wala. Kala ko panibago na ako.
Makrabas, nagbaga ng mukha ni Boy Pitik. Sa kakain.
Uy!
Oo.
Ujir.
Uy, pain man.
Ipain man!
Yun. Yung kay Pinky Stripe, kay Boy Pitik, may nang ano na itim sa gilid. Padalawa ka na brad na may itim ha.
Karabas.
You know, yung gilid niya may itim, you know. Yan.
Mga karabas, dawi na naman. Mga karabas. Aron. Puro dilaw, mga karabas.
Okay.
Boy Pitik ka pangawel?
Alam ko lang, di ko alam.
Tulog. Tulog ako mga harabas, kagigising ko lang.
Ay, nako naman. Mapalaban ng tayo ng lakas ni Boy Pitik ni mapalaban. Laki yan, Brad.
Dandan lang. Dandan lang, Brad.
Ito si Pixie dyan. Ako, ako, ako.
Ako, ako, ako!
Tapos yung walang huli, takbo sa unahan. <laughs>
Oh. Oh. Laki to, Brad. Sunod, pasunod, pasunod.
Na. Na. Huh. Na. Na. Na.
Tulog ng aking ano, ginising bigla hinablot. Baba?
Oh, wag mo ba papitikin? Ano yan sa butas ng bunganga niya.
Kaya nga. Ayun gawin ko ay nagugulat ako. Ano? Galwag. Pagsabit ko sa sima niya, ano yun.
Uy.
Ano kaya to?
Brad.
Hmm?
<laughs>
Alay ako. Hindi kita ano. Hindi kita ayawan.
Oh.
Lapit na. Oh, oy!
Lagot.
Putol.
Mirsa mo eh.
Uy. Lagtok. Oh. Laki yun, Brad. Oh. Laki yun, Brad.
Ay, amuin mo kung bawra.
Hindi.
Hindi, isda.
Isda yun. Lagutok pa na yun eh. <coughs> Dadaan niya pa si Papato. Sayang yun.
Ayaw ko na.
Ito naman. Puro dilaw, wala ibang halo. Ito, di ko alam kung anong kulay ito.
Ha?
Kita mo.
Yan.
May orange dito, halo.
Ha?
Agoy! Dilaw na naman!
Puro dilaw daw.
Oh!
Malaki-laki ng orange oh, halo.
Yun ang orange oh, malaki.
Oh, kala ko tunog na.
Yun.
Mga karabas, oh, dilaw pa rin.
Ha?
Maulo.
Walang pinagbago.
Lagutok pa na yun.
Malamang ang kitang puro dilaw ang huli.
Kaya kay Bipitik na.
Ano talaga yun? Lapit na eh.
Tamlay, katawan ni Bipitik.
Online.
<laughs> Iniwan lang ang kawil ko doon.
Ang karabas. Ang isa pala karabas, lagot pala. Sayang, dalawa pala yung huli ko, nalagot ng isa.
Laki talaga yun. Tamlay mga karabas.
Oo.
Okay, ikaw na doon. Wala na rin kawil.
Mga karabas, naramdaman ko dilaw. Uy, itim man to. Naku! <laughs> Tanggal man.
Dilaw nga. Ayun ang pain mo.
<laughs>
Ala?
Dilaw.
Dilaw yung pamain niya, di ba?
Tanggal kita. Ito yun. Anip na yan.
Sabi, it's a prank!
Tanggal.
Yun, mga harabas, halikaw na si kasamang Pings G. At kami maga ano na, magbabatak na ng kitang. Brad, batakin mo na yan, Brad. Eh, babatakin ko ito sa unahan.
Hindi naman.
Mangkap.
Kondisyon na si Kapitan.
Hindi na yan.
Huh. Oh.
Ano, Brad?
Coach ka, gasilip.
Kahirap-hirap magkalisod-lisod.
Uy!
<laughs> Hindi na marunong magsalita, Kap?
Nung umaga, gasalita pa? Nung umaga, gasalita pa? Paggabi?
Hindi na?
Puro lang ah.
<laughs>
Ah, ah, ah.
Masakit siguro ang mga kap.
Buti pang grade 1, A, I, O eh.
Siya, pero ano lang.
Ano sabi? Puro na lang ah. Ah. Lambot yan. Oh. Uno, dos, tres!
Oh. Ay.
Manok ang ulam, mahina bumatak.
Oh, ano na?
Mga karabas, ang huli ko, lato.
Uy!
Huli ni Piski lato.
Uy!
Si Nunoy, walang huli, tulog si Nunoy.
Oh.
Ay, huli ni Nunoy, oh. Isang piraso.
Huli ni Kapitan.
Dami rin pala ah.
Huli ni Boy Pitek.
Oh!
Nakalpas na ang huli ko.
Huli ni Coach. Yan. Nonoy.
Matindi ka ang tanda, no?
Ay, huli pa rin ito ni ano. Ni Ko.
Oo.
Ni Boy Pitek. Wow, boy boy pa.
Yun, huli niya sa... Huli pala namin sa ano.
At magabira na kami ni Brad. Ang napunto.
Talaga may suot ka na ng gloves ah. Alam mo mapapalaban ka? Baliktad man ang suot mo.
Ibalik na rin natin. Baliktad pala eh.
Yan.
Kaya mo yan, Pings!
Sabit, sabit.
Yan ang sinasabi ko eh. Ramdam kita eh.
Sabit.
Na.
Yun!
Tara.
Palakad!
Ayos ang gawa ng tangkab.
Ayos, ayos.
Goods.
Yung Blandina, brother, gawin mo rin.
Ha?
Para yung Blandina, gawin mo rin.
Gawin! Gawa naman yon.
Oo. Yung tangkab.
Ah.
Para, pan, magandang kapit. Mga harabas, delikado naman sa kanya yung dalawang platong kanin.
<laughs>
Ngayon mga harabas, ang aming ulam, fried chicken.
Ate! Pap!
Bante! Kaya pala halos hindi makita ang mga harabas. Dapa.
Sabal, sabal!
Sabal, sabal, sabal!
Kaya pala di makita eh, ito pala eh. Turog up.
Tara lang ako nito ano. Mga harabas ang pangalawang ano. Ano yan ang kitang, pangalawang ano. Batak ng kitang.
Ang batak na, mga karabas. Sana naman wag na maulit yung unang area na yun. Dagdagan niya naman. Maawa din siya.
Gamaga na?
Ha?
Gamaga na.
Ayos lang, kasama na sa buhay eh. Nakikiusap lang. Baka naman. Baka naman!
Meron kayo diyan.
Alam na alam niya talaga ang trabaho niya eh.
Roger po di ay.
Alam na alam niya talaga trabaho niya. Ito guys, mga harabas, oh, busy-busy magkabit ng rapala. Likod.
Excited.
Excited. Ayan, araw, nasikat na. Yun.
Brad.
Ano?
Gadilaw ka agad, brad ah.
Hindi lang, uy! O ano? Uy! Gandang ano yun, brother, ano? Magandang pangitain.
Pang magandang pangitain to ah.
Uy!
First ball.
First ball.
Ah, hindi ball. Fish pala.
<laughs> Small S.
Small S. <laughs>
Dapat dito, brad, dito.
Manyera. Oh guys.
Small S. Guys, pakilipat yung banyera dito.
Uy.
Uy, maganda.
Yun.
Uy! Uy! Buhangin, no?
Uy.
Sniper eh.
Sniper.
Sniper.
Patubaras buhangin mga karabas. Ah.
Yun. Wow! Damihan mo. Uy! Ano yan?
Diyan po di ay.
Ay, tugatog.
Lamang dagat mga karabas.
Maganda ang ano dito, Brad. Ay, watig. Lalo doon sa ano, sa dulo natin. Pinagalisan natin doon. Puno ang banyera ka. Awas-awas ka. Small. Small S.
Di ay.
Small S.
Bato S.
Tanggal.
Yan, brad, wala naman dyan, no? Oh, pro small S man. Brad.
Uy. Mas maganda yun doon, dulo.
Dulo.
Siguro.
16 number day. Alin?
Walang bait man.
Sabi ni Kapitan. Brad, sabi ni Kapitan. <laughs> Kasi niya, sana ka, sana ka? Ah! <laughs>
Yun na. Yun na.
Yun na! Yun na!
Yun na.
Yun na!
Pangkusina.
Mamsa! Mamsa! Pakol!
Pangkusina.
Wala ka? Pakol.
Pangkusina. Roger pa di ay.
Wow!
Ay. Walang atras to. Paborito.
Talpang ano na yan? Bitoka.
Kagat niya pa.
Kala mo, ayawan ka namin ha. Sniper. Bato baras buhangin. Brad?
Bato baras buhangin.
Bato baras buhangin.
Ang gulo nyo ah. Ano ba? Buhangin ba o baras?
May halo. <laughs>
Okay.
Oh, lagot. Wala akong nakikita. Ang nakikita ko, puro pain. Mga malay-malayan, buya na pala yun, mga karabas.
Dalang. Purpain. Ang sama ni.
Naglak. Naglak na. Yun, dilawan.
Iyak ang puso ko't sumisigaw.
Yun na, oh. <laughs>
Masakit ang kamay pag walang huli.
Sniper?
Pero buhangin eh.
Ano to, hindi man, daw sipi man.
Yun na, nagmulat na.
Hindi, pati dito mata. Sniper? Sabi ko, hindi sniper eh.
Buhangin talaga.
Bato baras buhangin talaga.
Ah, goods na yan so.
Ayos yan! Bato SM yan. Ah, bato M.
Up. Bato M.
Bato M. Yan tinatawag ng bato M. Medium.
Gire. Wala na. <laughs> Tahimik ng radyo.
Oh, kain na, kain, kain. Oh, kain na.
<laughs>
Ikaw magbiro, saan nagabatak? Sniper ulit, bro.
Baras buhangin.
Mga karabas, oh. Dalawa, dalawa sunod. Yan, nagumuti.
Ah, galawan. Medyo ganado ka rin maghila pag may nagapangila eh. Lapas na.
Malaban.
Yun, pare-pareha sila, laki.
Yup.
Yun. Batuhin.
Nauso. Bato M. Bato S.
Meron, Brad, dami sa ilalim, Brad. Ilalim. Paganahan ka. Ayun lang.
Durog. Ano sabi? Pidik! <laughs>
Sabugan mo naman dyan.
Ano sabi, sabi?
Pidik! Sabog, pasabog, sabog ka naman dyan. Paglabas sa pruwa. Ay, kanina pa akong sabog. Naghihintay nila ng trip. <laughs> Lasing pala. <laughs> Kaya nun pala si Lale. <laughs>
Ay, Balyagos, Brad, Balyagos.
Uy. Uy.
Uy.
Uy.
Uy. Bakit? Ay, yan yung nag-ano kanina, no?
Naunsa naman eh.
Dali, Brad, oh. Sunod.
Yung tini! <laughs> Baba na siya drama. <laughs> Tawag kay tatay niya. Tay, binaba naman eh. Pidik yung isang tining. <laughs> Pag-uwi ah. Pidik, huwag ka nagsama.
Matigap.
Bande, bande. Ganda lang ano mga karapas, oh, Balyagos. Langoy-langoy pa kayo, ha. Ganda ang patama dito, Brad. Ganda ang patama. Yun!
Oops, pidek! Ay, pidek! <laughs>
<laughs> Oy, Roger.
<laughs>
Patay na si Pitik eh.
Wala siya dyan.
Yun.
Pagkamatay siya.
Patay na si Pitik eh. Nabanggit ko pa.
Marami naman pangalan pitik. Yun!
Yun!
Sana. Ang biyahe. Bato M yan, ano?
Bato M.
Yung bato M. Walang bato L, no?
Large. <laughs>
Large. <laughs>
Pink
Ayun, pakil.
Kaya,
Mga karabas, gingataang pakol pala. Pakol, ayaw ni Kap ng manok. Ito, gingataang pakol.
Tao manok.
ayaw ni Kapitan ng manok. Dami kasi bune.
Gusto niya chicken.
Napupuno rin, Brad, no?
Ano yan dito?
Mana, mana?
Yun!
Hindi, pwede pantay lang muna, Brad. Baka magawas eh.
Sana karabas yung huli namin ngayong araw na to. Kasing laki na tiyan ni Boy Pitik.
Uy!
Diyan, pati mo.
Kaya mo ko nadali ah. Huwag na lang ah.
<laughs>
<laughs>
Tampo. Tampo siya.
Tampo ah.
<laughs>